The Vatican is reiterating its stance not to bless same-sex relationships. In a statement today, the church says homosexual unions do not have its blessings. God does not and cannot bless sin. The statement was approved by Pope Francis.
The Vatican is reiterating it says not to bless same-sex relationships because God does not and cannot bless sin. Ito ang inilabas na statement from Vatican with the approval of Pope Francis noong buwan ng Marso 2021. Ngunit iba na ngayon kasi nung nakaraang araw lamang, December 18, 2023, ay nabulabog ang buong simbahang Katoliko nung inilabas ang isang landmark ruling also approved by the same Pope, Pope Francis. At ito ang sinabi.
Pope Francis gave formal approval for priests to bless same-sex couples as long as they do not appear to endorse their marriage.
It's really the first time that there's been any sort of opening to blessing same-sex couples, so it's a big deal.
Maari nang ibigay ng mga paring Katoliko ang kanilang blessing sa mga nagmamahalang pareha ang kasarian o same-sex couples. Ano ba talaga ang sinasabi ng Biblia tungkol sa usaping ito? Ngayong araw, yan ang tatalakayin natin.
I think the Pope is on the wrong side.
Marami ang hindi sang-ayon sa nasabing statement ng Vatican. Ilan sa kanila ay mga paring Katoliko tulad ni na Bishop Joseph Strickland.
Strickland telling the website LifeSite News on Monday, quote, "We really simply need to be a united voice saying, no, we will not respond to this. We will not incorporate this into the life of the church because we simply must say no."
At ang Arsobispo ng Kampala, Uganda, Paul Ssemogerere.
I have not had any communication, official communication, that the Pope has consented the blessing of same-sex marriage. Teaching of the Catholic Church is not changed, it remains the same regarding same-sex marriage. Nothing has been changed.
Sinubukan namang ipaliwanag ng Vatican ang tungkol sa pagpahintulot ng mga paring Katoliko na ibigay ang kanilang blessing sa same-sex couples. Ganito ang paliwanag ni Father Aris Sison ng St. John Paul II, Paris, sa isang panayam ng CNN.
This is clearly Part of the effort of Pope Francis to reach out to those in the peripheries, people who feel they are far from the church, far from God, to bring them closer to the church. We are not blessing their union. We cannot bless their union. We are blessing the people.
Isa sa mga sinabi ni Father Ares, isa ito sa mga paraan ng Santo Papa upang ilapit sa simbahan ang mga tao. Maganda naman pala ang layunin ni Pope Francis. Ngunit tila nakalimutan ng simbahan na hindi ganito ang pamamaraan ng Panginoon upang iligtas ang mga tao sa kasalanan, na para bang sinasabi nila sa mga tao na okay lang ang gumawa ng labag sa kalooban ng Panginoon, lalo na sa pagbigay ng iyong blessing doon sa mga taong sinusunod ang kanilang sariling kagustuhan at emosyon at hindi ang kalooban ng Diyos. Mga kapatid, mahalagang malaman natin ito. Sa Ezekiel chapter 3, verse number 18 and verse number 19, ang Diyos ang may sabi, kapag sinabi kong tiyak na mamamatay ang mga taong masama at hindi mo sila binigyan ng babala upang sila'y makapagsisi, ang mga taong iyon ay mamamatay dahil sa kanilang kasalanan. Ngunit pananagutan mo sa akin ang kanilang kamatayan. Subalit, kapag binigyan mo sila ng babala at hindi sila nagsisi sa kanilang kasamaan, mamamatay nga sila dahil sa kanilang mga kasalanan. Ngunit hindi mo yon pananagutan. Yan ang malinaw na sinabi ng Diyos sa Lumang Tipan. At sa Biblia ay malinaw na ang pakikipagrelasyon sa parehong kasarian ay hindi ipinahintulot ng Panginoon. Hindi sa Lumang Tipan ni sa Bagong Tipan. Bilang patunay, ito ang mga talatang galing sa Biblia. Leviticus chapter 20 verse number 13. Ang sabi, ang lalaking nakikipagtalik sa kapwa lalaki ay gumagawa ng karumal-dumal na gawain at pareho silang dapat patayin.
Yan ang sinabi sa lumang tipan. Buti na lang sa panahon natin ngayon ay hindi na sila kailangang patayin dahil ang Panginoong Hesus na mismo ang nagpapako doon sa cross at namatay para sa kasalanan nating lahat. Kasama na sila. Ngunit sa lumang tipan ay pinapatay talaga. At ito ay legal dahil ito ay nakasulat sa kanilang kautusan. Ganun pa man, tulad ng sinabi ng Ezekiel, kailangan nating sabihin sa kanila na mali ang kanilang ginagawa bilang babala. Dahil ang tunay na kamatayan ay doon sa lawa ng apoy na walang katapusan at lahat ng mga taong hindi nakikinig sa mga salita at katotohanan ay itatapon at magdurusa doon magpakailanman. Ganon rin po ang sinabi ng Bagong Tipan. Sa 1 Corinthians chapter 6 verse number 9, sabi dito, hindi ba ninyo alam na ang mga makasalanan ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos? Huwag ninyong dayain ang inyong sarili, ang mga nakikiapid, sumasamba sa Diyos-Diyosan, nangangalunya, nakikipag sa kapwa lalaki o kapwa babae. So makikita natin na hindi nagbabago ang aral ng Biblia noon pa man hanggang sa ngayon. Magbago man ang trend o uso ng mundo o ang mga katuruan ng relihiyon, ngunit nananatiling matibay at hindi nagbabago ang mga katuruan ng Panginoon hinggil sa mga kung anong dapat gawin at hindi dapat gawin para sa kaligtasan ng ating kaluluwa. Mga kapatid, lilinawin ko lang po, hindi po ako galit o against sa LGBT community o sa sino mang tao. Wala po akong personal na issue sa kanila. 30 taon po akong nangangaral sa mga salita ng Panginoon at alam kong seryoso po ang bagay na ito kasi ito ay nagkahulugan ng espiritual na kamatayan doon sa impyerno para sa mga taong patuloy na gumagawa sa mga bagay na ito. Dahil itong buhay natin dito sa mundo ay maikli lamang, ngunit sa likod ng buhay na ito ay may inihanda ang Diyos na buhay na walang hanggan. Ngunit para sa mga hindi naniniwala sa kanyang mga tunay na aral ay itatapon sa lawa ng apoy at dooy magdurusa habang buhay. Revelation chapter 20 verse number 15, itatapon sa lawa ng apoy ang sino mang hindi nakasulat ang pangalan sa aklat ng buhay. Kaya sana bigyan nating pansin ang mga aral na ito galing sa mga salita ng Panginoon. Dalangin ko po na sana magkikita-kita po tayo sa araw ng rapture.
Hanggang dito na lang po at kapatid, bago po kayo umalis, sana makapag-subscribe po kayo sa aking munting channel. Hangad po natin na mas marami pang makapanood sa mensaheng ito at pindutin niyo na rin po yung notification bell kasi marami pa po akong gagawing mga mensaheng katulad nito. Maraming maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayo at God bless.